Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay hinarana nga ni Patrick si Miss Reychelle. Grabe at napakaganda pala ng boses ni Patrick at kitang-kita na parang hindi ito medyo pinapansin ni Miss Reychelle. Grabe at talagang kinantahan ni Patrick ng buong song si Miss Reychelle. At kitang-kita na talagang gusto niyang makuha ang atensyon ng dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Habang kinakantahan pa ni Kuya Patrick si Miss Reychelle ay bigla namang dumating si Kuya Roel. At talagang pagdating nito ay pinaalis niya si Patrick sa gilid ni Miss Reychelle at doon siya umupo. Sabi niya naman ay sorry daw sapagkat medyo na late siya dahil nagpa-feeding pa daw siya sa kanyang mga beneficiaries. Grabe at pagdating ni Kuya Roel ay parang mas naging intense ang mga kaganapan. Pagtapos naman nun ay kinumusta ni Kuya Roel si Miss Reychelle kung kamusta na daw ang desisyon ng kanyang papa sa pag-alis nila papunta sa Davao. Sabi naman ni Miss Reychelle ay ayun na nga ang nangyari dahil parang nagdadalawang isip na ang papa ni Miss Reychelle na sumama sila kay Roel sapagkat napanood nila ang paninira ni Dr. Love sa kanila nung kaharap nito si Kuya Val sa last episode ng Rochelle Love Team serye.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Kuya Roel ay nababadtrip na daw siya medyo kay Dr. Love sapagkat sinisiraan daw talaga siya nito sa papa ni Miss Reychelle sa mga manonood at kay Kuya Val. Talagang medyo naiinis daw siya sapagkat puro masasama ang sinasabi nito at paninira sa kanya at kay Miss Reychelle. Sabi naman ni Miss Reychelle sa kanya ay chill daw muna siya. Talagang yun lang naman daw kasi ang role ni Dr. Love sa kanila kaya dapat intindihin niyo na lang. Sabi naman ni Kuya Roel ay kahit na ganun ang role niya ay sana magdahan-dahan siya sa kanyang pananalita sapagkat madami itong naapektuhan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Pabadya ang hangin na nakapalibot sa'kin, tila merong pahiwatig. Ako'y nananabik, di naman napilitan, kusa na lang naramdaman ang di inaasahang pagbuka ng kalawakan. Ibon sa paligid umaawit-awit, tumulala sa nakakaakit-akit mo. Tinatangi pagngiti mo ng aking puso. Giliw, mapigil ang damdamin ko kung mapapaamin mo, amin mo. Giliw, nagpahiwatig na sa'yo ang damdamin ko. Napagtanto na gusto kita.
Mapigil ang bugso ng damdamin.
Uy, may concert.
Bakit ba ako'y laging ganito?
Ay, excuse me.
Lagi akong di mo pinapansin.
Kumusta? Uy, insan. Charot ga. Galing ako nagpa-feeding, insan. Oo. Ay, ano, kanina pa kayo?
Ay, hindi. Kakarating lang.
Ay, sorry. Talagang na-traffic sa may labo. Kasi nagpa-feeding ba ako? Galing pa akong Bato Balani sa Paracale.
Oh, tubig.
Ay, salamat ga.
Baka napagod ka or uhaw ka.
Thank you. So, si ano, Kuya Tata.
Sino kasama mo doon, bro?
Nandun. Kaya nga hindi siya nakapunta ngayon, di ba? Kasi napagod yun.
Oh, saan si Kuya Tata?
Napagod.
Sino yung backup dancer? Backup singer natin.
Mukhang may concert dito ah.
Ha?
Mukhang may concert pagdating ko.
Shinare lang ni Patrick yung pinractice niya para sa pageant niya.
Ah, yung kanta niya.
Para sa pageant.
Ah, good luck bro. Galingan mo.
So, ayan. So, ano, insan, alam mo na ba yung ano, kwento sa akin ni Reychelle kanina? Parang nahiya daw na sumama si Tate Reychelle, parang nagbago ang isip.
Kaya nga insan, panood ko yun. At nalaman ko din mismo kay Papa ni Reychelle na medyo nagdadalawang isip siya na sumama sa akin. Sayang, sayang yung ano, yung pinlano ko doon na yung mga pamilya ko talagang ready ready na sila sa pag-uwi namin.
Oo.
Kasama sila Reychelle, buong pamilya niya. So yun, nakakahinayang lang kasi nga ano, yung in-expect ko na may enjoy sila sa pagpunta nila doon.
Oo.
Medyo wala na. Pero sana nga insan, no, magbago yung isip ng papa ni Reychelle kasi nga ano, si Uncle Val naman yung masusunod sa huli, di ba? Nagpaalam naman ako kasama si Reychelle.
Oo. Saka okay naman na sa kanya.
Okay naman yung sabi niya, mag-iingat lang kami and may mga pa-joke pa siya doon na talagang ano. Pero nakakasad lang kasi nga ano, ngayon medyo si tatay nahihiya na. Nahihiya na siya sa...
Sana magbago pa yung isip.
Kaya nga, kasi nga yun.
Magbabago pa yun.
Oo, ilang araw pa man din.
Ayan mo, kausapin ko din.
Oo, kakausap. Ah, sige, insan kausapin mo.
Kausapin ko din. Para nalungkot na pati si Reychelle. Okay lang yan, Reychelle. Magbabago pa ang isip ni Papa. Sige, mausap muna kayo ah. Ito muna ako sa likod.
Ano ba? Di kayo matutuloy?
Siyempre si Papa.
Si Papa nga, dapat din doon tayo talagang maghingi ng permiso sa Papa mo kasi siya talaga yung ano, yung guardian mo.
Yeah. Di
Ano, madali lang ba yung maano si Papa mo? Ano bang gawin natin? Ano bang gagawin ko?
mahirap yun pauuwiin.
Hindi, ano bang problema? Ba't ano?
Ha?
Naging gano'n?
Eh kasi nga, napanood ni Papa yung ano, last episode.
Ah, ito talaga si Dr. Love.
Nahiya siya.
Pero minsan kakausapin ko din yan si Uncle Val kasi nga ano, alam naman ni Uncle Val na talagang mababait kami, ganyan. Wala akong gagawing masama na ikakapahamak ng apelyido or pamilya namin. Pero ito talaga si Dr. Love ga. Minsan sumusobra na.
Bakit?
Kung ano-ano na naman pinagsasabi. Halimbawa, nung episode 6, last part nun, di ba nakaalis na tayo. Grabe yung mga sinasabi kay Uncle Val. Sinisiraan ako na porket minor ka, dinadala kita. Kaya nga sinama ko buong pamilya mo. Di ba? Para wala silang masabi yung mga viewers natin. Pero ito talaga si Dr. Love. Nakaka-bad trip din minsan.
Eh, kasi nga, role niya yun.
Role niya. Eh kahit role niya yun, eh bakit ganyan siya makapagsalita sa atin? Mukhang namimersonal sa akin, may galit yata yan si Dr. Love. Kaya dapat minsan, yung dahan-dahan yung pananalita niya, hindi yung bigla-bigla na, eh ganito, maganda na yung plano natin kasi nakausap natin personal si Uncle Val tsaka si Auntie Edna. So okay naman sila, di ba? May mga payo din na binibigay sa atin.
Oo nga, okay naman sila.
Eh di ba nagpaalam naman ako, personal akong lumapit doon kay ano, kahit gabing-gabi.
Oh, chill ka lang. Ito, malamig ka.
Okay ba ito?
Sobrang lamig ng ulo mo. Oh, ay, lamig pala, init.
Di ba sa'yo to?
<laughs> Oh, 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 sa akin yan.
<laughs> Okay ba ito inumin? Di ba sa'yo to?
Sige lang.
Okay lang ba?
<laughs>
Eh okay lang. Medyo nakakaano lang.
Chill.
Nakaka-disappoint lang minsan.
Chill.
Mga banat ni Dr. Love sa atin.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!